Wow, yun na itong ano.
Like a rose.
Nakita loob niyan eh.
Dumada pa.
Ah. Eh, kasi kinakailangan lang ng ano ah.
Ay, ay ga, ga, ganun, ganun din yun.
Di ba ano yun? Kinakailangan ng yung yung mga baryang may butas.
Pag kinalangan mo yun, mas lalong, mas lalong babaw na, ay, mas lalong babaw ng clutch spring.
Oh, sabagay eh. Tsaka hindi nga kalaro maayos.
Oo.
Ah.
Kasi pa, abang ito'y ginagamit ko, umi umi, oh, umiinit to eh.
Eh, tatanggalin mo rin, di palitan mo na ano. Oh.
Lumalambot, naluluto.
Lalo pagka natutuyan pa ng langis.
Oo. Ah, sobrang init yun.
Oo. Naramdaman ko ng mga nakaraan eh. Eh, siyempre, nagmamadigal tayo. Ah, hirap na umahon ah. Primera, hirap na eh. Segunda, di na nakakaahon sa ano eh. Kasi may kasinay.
Hindi na maganda.
Oo. Nakakalala, primera eh. Primera, hirap na eh.
Oh, no, mas mababa na isa. Oh.
Oo nga. Ano.
Ay.
Hmm. Yung iba naman, niremedyo yan. Pinapa, ano.
Sinap nito. Ibusan eh.
Kaya nga, yun. Ano na eh. Popost natin sa YouTube yan.
Ano na eh.
Wala, dapa na yan.
<laughs> Nipis na eh. Mahirap na eh. Ay, grabe.
Gasa muna natin.
Okay. Sunog na sunog eh. Ito pa ata stock to eh. Stock pa ata nito eh.
Oo, oh, stop pa yan. Hindi pa nagagalaw eh.
Grabe. Sunog na sunog. Yung mga clutch plate.
Hmm.
Ayos na pa.
Ganda pa yun.
Di ba talaga pagka original yung mga naka ano. Ito naman, walang problema dito kahit magkabaliktaran to eh.
Oo.
Hindi, may ano to. Ang hindi lang pwede magkabaliktad to.
Oo.
Ito mga lining. Ito, hindi pwede hindi.
May ayon yan, yung, yung ano, clutch plate na yan.
Oo, may ayon to eh. May makinis saka merong ano, lapat.
May ayon. May magaspang. Oo.
Ito, lapat to eh.
Matalas yung kabila, yung, yung kabila hindi.
Oo, matalas nga yung kabila. Ano, konti na lang. Tanggal na yung gasket.
May filter na ba dito?
Oo. Virgin pa.
Eh?
Virgin pa.
Ito, tigas eh.
Yun.
Ganda pa o-ring eh.
Maganda ba ba? Yeah, ba, para may reserba.
Papalit na rin.
Hindi ba? Hayaan mo na, pagka okay pa, di ba? Okay pa.
Maganda pa yan, yung tigas pa eh.
Oo.
Kasi kung ayun ay ano, dire-diretso hugot na yun eh.
Oo. Para may ano tayo, reserba tayo.
Tigas pa yun eh. Ay pang bumago eh. Hmm. Kapal pa eh.
Hmm. <coughs> Diyan nadali yung motor ni Osong eh.
Kabaligtad.
Ah, baliktad eh. Eh, siyempre, pag baliktad dyan, walang dadali na langis dyan. Di wala makakaangat na langis sa, ano,
Yung makina yan.
sa block.
Yan, lining.
Lining.
Pag pinander man lang yan, pipisay mo lang muna yun.
Oo.
Hindi mo naman basta-basta ikakabit ng basta. Ay, papaarkadahin eh.
Sino? Nasaan na ngayon? Namatay na? Ay, yung matalas na sa labas.
Hmm. Yan kasi pagka, pagka nilagay mo yung type na yan, kailangan lumapat, lalapat.
Ah. Uh,
Sisi, sumisikat kasi yan eh. Ito naman hindi yan pantay ka.
kaya nga.
Pasikat.
May makinis saka may, ano, yung pantay.
Yan, pag may basura ah.
Okay, bago na clutch lining. Hindi na ipapaya sa ahon yan, sa pulong parang.
Hindi na. Hindi na yan. Oh. Ganda, taas. Kanina,
Uma umangil nung ano eh.
kanina yung naabit dito, lubog na.
Uh, lubog na eh, no? Umangil siya eh. Sabi ko, parang ano, kinabahan na ako eh.
Palit na agad na eh.
Hmm. Bago na rin clutch spring.
Yan, mataas ulit. Oh.
Oo. Pinabili mo na sa panalo ng bagong ano, clutch spring.
Oh, pinabili ko din yun. Hindi ako nagpapalit na ano.
Iba kasi, talaga nire-remedyo lang eh, no?
Hindi ako nagpapalit ng basta-basta yung ano, ano lang, lining lang.
Oo.
Pati clutch spring. Sabay-sabay. Para isang baklas.
Oo.
Kasi useless ka rin.
Gagastos ka rin, di gastusan mo na.
Oo.
Ikaw rin kasi ma, ano yun, makakabala eh. Pinagpalitan. Nagpalitan na tayo para hindi na tayo maabala. Baka isang baklasan na lang.
Useless kasi pagka hindi mo pagpapalit ng ganito.
Okay.
Len! Magkasi Gretchen!
Kapag kami nararamdaman ko sa motor, hindi mapakali.
Pan, pa-check up agad yan eh.
Oo nga. Hindi mo malaman kung iaahon mo o hindi eh.
Matuto na mo alam ko tutuloy mo o hindi eh, no.
<laughs> Kasi na ano ka eh. Ah. Nag-aalinlangan ka eh. Tama-tama lang yung hapit mo. Maano lang yan eh.
Mm.
Malambot lang yan. Aloy lang yan.
Malambot lang ito. Aluminum to eh.
Nanay.
Diyan, kuha mo dyan, kuha.
Bombay.
Banyo ball.
Yan, pero malaki.
Hmm.
Yung kabila pa. Ano eh.
Hmm.
Dating dito yung isa lang. Maliit pa.
Hmm.
Pagilod ang puta. Ano eh.
Hmm.
Maglalagay ka ng langis.
Wala bang ano? Paganit.
Oo, dito.
Pa-adjust na rin ang ano, valve clearance.
Nag-adikto siya tayo ng ano eh.
Oo nga eh. Na ano, nalulong yung bunso.
Hmm. Ganda pa naman nun yung babae.
Na, kinakasama niya, ano rin eh.
Ganon din.
Adik din eh.
Yan lang.
Oh, ba't may mekaniko na?
Wala, tulog.
Ito ba yun? Dalawang guhit na yun. Ay, may dalawang guhit na yun.
Hmm.
Nakala, nakatapat dyan. Uh, pinaka top dead center niya.
Konti lang. Intake.
Hmm. Konti lang ba?
Hmm. Hindi malakas. Yun lang ay gumalaw. Hmm.
Eh, parang alam, nagkatama yung barbula niya eh, no?
Oo.
Hinasa mo pa rin yun eh.
Nasa ako pa yun.
Okay pa.
Pero pagka nagkatagas yan eh.
Hmm. Uh, baka maubos yung langis eh.
Sobrang libag.
Nakakala ko, natuyuan na ng langis eh.
Ha?
Dahil lakas na mag-init eh. Yung pala sa lining.
Lining. Hirap na yun eh.
No. Kumbaga parang metal to metal na yung ano, nagko-contact.
Dudulas na yun eh.
Oo.
Ikot lang ng ikot na ma.
Malakas maka, makainit eh. No?
Ikot lang ng iikot na makina yun eh. Ay yung takbo wala. Hindi maano eh.
Oo, wala arangkada.
Walang arkada.
No, pyesa pa lang, nasa ano na, dalawang libo mahigit na.
Hindi po yung naganda yun eh.
Lining yun, one one yung lining yan eh.
One one na ba lining ngayon?
Oo.
Alam yan.
Kasi may mga additional pa. Bali, ano nga, dalawang libo na mahigit.
Oo, pati langis eh. Sa ano, clutch spring. Hindi itong gulong sa ulian yan.
Ano lang yan? two seventy-five.
two seventy. Oo.
Maliliit lahat yan eh. two fifty. two fifty kabila.
Hindi ba pwersado yan?
Hindi, hindi naman.
Ah, ito isa malapit na rin. Dapa na.
Ayan na tayo nasa kabila. Dito ah. Nasa may intake.
Ito na palit mo pagka ano, ilalagay na ito dito.
Oo. Oo.
Parehas naman ito ng type eh. Hmm. Dito mahirap magpalit dito sa kabila eh. Dukot.
Oo. Mapalitan na lang bukas.
Hmm. Parehas naman yan ng type. Magla magkabaliktad. Yung nakababa yung up.
Oo, hindi naman ba ano yan eh. Sigurado tagas yan.
Alsa pa naman ito. Kaya lang ano, dapat palitan.
Testing. Wala akong laman to eh. Hop! Langis.
Oh.
Ay, tapos na.